Saing ko ng ano, ng saging sa ano, sa ano ba yan? Ayan oh. Saing ko na. Ay, palambutin ko. Ayan. Sa kuron. Kuron yan sa amin eh. Bang, ano yan? Ayan. Gusto ko nang kumain ng ano. Linutong sinaing na ano, na saging. Ayan. Pag luto na, lupakin ko. Ayan, may ano ko. May lubang. <laughs> Ano man sa lubang sa amin yan eh. Ano ba yun? Ayan oh. Maglupak ako, maglupak. Lupakin ko yan, lupak. Ito oh. Ilupak ko yan, lupak. Maglupak ako mamaya, maglupak. Maglupak ako mamaya. Ba't umitim yung ano? Nilupakan ko na yan dati. Ano ba yan? Hindi maganda yung ano, kahoy. Yan oh. Lupak ako, Lubs. Oh, lupak. Mamaya, pag na ano na yan. Pag naluto. Yan. Handa ko na yan, lupakan.